Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Abril siyete, dalawang libo at dalawampu't lima. Habang dumadaloy ang enerhiya ng araw na ito, mararamdaman mo ang isang kakaibang pagbabago sa paligid. Parang may bumibigat at gumagaan sa parehong pagkakataon, isang pakiramdam na para bang ang mga hadlang sa komunikasyon ay unti-unting nalulusaw, nagbibigay daan sa mas malinaw at maayos na pag-uusap. Sa mga nakalipas na araw, maaaring naramdaman mong tila mayroong hindi pagkakaintindihan sa iyong paligid, o kaya'y hindi malinaw ang iyong direksyon sa mga desisyong dapat mong gawin. Ngunit ngayong araw, mararamdaman mong bumabalik na ang sigla at linaw sa iyong kaisipan, isang magandang pagkakataon upang pag-isipan ang mga bagay na matagal mo nang gustong bigyang pansin. Ito ay isang paalala na sa kabila ng mga pagsubok, laging may dumarating na panahon ng paghilom at paglilinaw. Ngayon, isa rin itong pagkakataon upang gamitin ang natutunan mo sa mga nakalipas na araw. Ano ang mga aral na nakuha mo mula sa mga hindi inaasahang balakid sa iyong landas? Paano mo magagamit ang mga ito upang mapabuti ang iyong sarili at ang iyong mga relasyon sa ibang tao? Hindi laging madali ang proseso ng introspeksyon, ngunit ito ay isang mahalagang hakbang sa iyong personal na pag-unlad. Huwag matakot na harapin ang iyong damdamin at bigyang pansin ang mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng pagpapalakas. Ang araw na ito ay parang isang pahinga mula sa kaguluhan, isang pagkakataon upang huminga ng malalim, magmuni-muni, at bigyan ng direksyon ang iyong mga susunod na hakbang. Sa araw na ito, mararamdaman mong masigla at puno ng inspirasyon ang iyong isipan. Ang iyong likas na pagkamalikhain ay muling mag-aalab, hinihikayat kang subukan ang mga bagong ideya, at ipahayag ang iyong sarili sa mas makulay at makabuluhang paraan. Maaring may mga bagay na biglang pumukaw sa iyong imahinasyon, isang awitin, isang aklat, o isang pag-uusap na nagbubukas ng iyong isipan sa mas malawak na pananaw. Huwag pigilan ang iyong sarili sa pagsisiyasat sa mga ideyang ito, sapagkat maaaring dito mo matuklasan ang sagot sa mga tanong na matagal nang bumabagabag sa iyo. Gayunpaman, sa kabila ng siglang ito, mahalagang balansihin ang iyong enerhiya.
Napakadali para sa iyo na mahulog sa bitag ng sobrang pagkakaabala, napakaraming ideya, napakaraming gustong gawin, ngunit hindi sapat ang oras. Ngayon, ipinapaalala sa iyo na bigyang halaga rin ang katahimikan at pagpapahinga. Hindi kailangang laging puno ng aksyon ang bawat sandali. Minsan, ang pinakamasustansyang bahagi ng araw ay ang tahimik na mga sandali kung saan maaari mong namnamin ang iyong sariling pag-isip. Huwag matakot na lumayo pansamantala sa ingay ng mundo at hanapin ang iyong panloob na tinig. Ang iyong mga relasyon ngayon ay maaaring maging mas masigla at makabuluhan. Maaari mong mapansin na mas madali kang makipag-ugnayan sa iba, na tila mas bukas ang komunikasyon at mas natural ang daloy ng pag-uusap. Kung mayroong mga hindi pagkakaunawaan sa nakaraan, ngayon ang tamang oras upang linawin ang mga ito sa mapayapang paraan. Ang iyong kakayahang makinig at umunawa ay magdadala sa iyo ng mas matibay na koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Kung mayroon kang nais ipahayag, gawin ito ng may sinseridad at bukas na puso. Ang iyong mga salita ngayon ay may kapangyarihang magpagaling, kaya gamitin ang iyong boses upang maghatid ng kabutihan at inspirasyon. Sa larangan ng trabaho o negosyo, maaari kang makaramdam ng isang malakas na sigla upang gumawa ng pagbabago o subukan ang isang bagong direksyon. Ito ang panahon upang pag-isipan kung paano mo mas mapapalakas ang iyong kakayahan sa larangang iyong ginagalawan. Huwag matakot na pag-aralan ang mga bagong pamamaraan o palawakin ang iyong kaalaman. Ang bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa iyong personal at propesyonal na pag-unlad ay may dalang gantimpala. Kung ikaw ay may proyekto o ideyang matagal mo nang nais simulan, ngayon ang tamang panahon upang bigyang pansin ito at gawing realidad. Sa aspeto ng pinansyal, magandang pagtuunan ng pansin ang tamang paghawak ng iyong mga rekurso. Minsan, dahil sa excitement, madaling gumastos ng hindi pinag-isipan. Ang araw na ito ay paalala na ang tamang pagpaplano at pag-iingat sa iyong pananalapi ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas matatag na hinaharap. Hindi kailangang pigilin ang sarili sa mga bagay na makakapagpasaya sa iyo, ngunit mahalagang tiyakin na ang bawat desisyon na ginagawa mo ay may long-term na benepisyo. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul, isang kulay na sumisimbolo sa kapayapaan, malinaw na pag-isip, at mahinahong emosyon. Ang asul ay magdadala sa iyo ng kapanatagan at tutulong sa iyo upang magkaroon ng mas matibay na kontrol sa iyong emosyon. Ang maswerteng numero mo ay lima, dalawampu't tatlo, at apatnapu't pito, na magbibigay sa iyo ng gabay at direksyon sa mga desisyong iyong gagawin.
Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang pagsusulat ng iyong mga plano at pangarap, maglaan ng oras upang itala ang iyong mga layunin at kung paano mo nais marating ang mga ito. Ang simpleng aktibidad na ito ay makakatulong upang mas magkaroon ka ng clarity at determinasyon sa iyong mga susunod na hakbang. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan ang lahat ng nangyari. Ano ang mga bagay na natutunan mo? Ano ang mga hakbang na maaari mong gawin upang mas mapabuti ang iyong buhay? Huwag kalimutang ipagdiwang ang iyong maliliit na tagumpay, sapagkat ang bawat hakbang ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Ikaw ay isang nilalang na puno ng sigla, talino, at pagkamalikhain. Patuloy kang magtiwala sa iyong kakayahan at huwag matakot na harapin ang mga pagbabago. Ang buhay ay isang walang katapusang paglalakbay ng pagtuklas, at sa araw na ito, binibigyan ka ng pagkakataon upang yakapin ang bawat sandali ng may kasiyahan, pagmamahal, at masusing pagninilay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.